Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw, habang sumisikat ang araw sa ikalabinlima ng Mayo, ang masiglang enerhiya ng iyong tiwala sa sarili ay kumikislap ng higit pa kaysa dati. Yakapin ang masiglang espiritu na dumadaloy sa iyo, na nagpapaliwanag sa iyong mga iniisip at kilos sa bawat pakikipag-ugnayan. Ang universo ay umaayon sa isang paraan na ginagawa kang hindi mapaglabanan, na umaakit sa iba sa iyong magnetikong presensya. Sa araw na ito, maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paano ka inaanyayahan ng araw na ito na makita ang iyong tunay na sarili. Ang mga pananaw na makakamit mo ngayon ay maaaring magbigay sa iyo ng kapangyarihang kilalanin at ipagdiwang ang iyong mga kalakasan. Magtiwala sa iyong mga instinct habang nakakahanap ka ng kaliwanagan at pag-unawa sa loob na ibinubunyag ang iyong pinakamalalim na mga hangarin. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, tandaan na ang iyong likas na karisma at espiritu ng pagiging tagapanguna ay maaaring maging isang gabay na puwersa. Gamitin ang araw na ito upang gamitin ang optimistikong enerhiya na nakapaligid sa iyo at itulak ang iyong mga hangarin pasulong. Ang iyong paglalakbay ay naghihintay at nangangako itong maging isang kahanga-hangang isa, puno ng pagtuklas at paglago. Ayon sa mga prediksyon para sa buwan ng Mayo dalawang libo at dalawampu't lima, ang mga Leo ay makakaranas ng mga makabuluhang pagbabago sa kanilang mga relasyon, lalo na sa mga malalapit na ugnayan. Ang paglalakbay ng Pluto sa retrograde ay nagdudulot ng introspeksyon at pagninilay sa mga aspeto ng buhay na may kinalaman sa kapangyarihan at kontrol. Ito ay isang panahon ng pagbubunyag ng mga nakatagong katotohanan at personal na pagbabago. Sa aspeto ng karera, ang mga Leo ay maaaring makaranas ng mga bagong oportunidad at posibilidad para sa propesyonal na paglago. Ang pagpasok ng araw sa iyong ikasampung bahay ay nagpapalakas ng iyong kumpiyansa at nagpapataas ng tsansa para sa pagkilala sa trabaho. Ang iyong kakayahan sa pamumuno at pagkamalikhain ay magiging susi sa pag-abot ng tagumpay. Sa larangan ng pananalapi, maaaring may mga pagsubok na darating. Ang posisyon ng Mars at Saturn ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pasensya, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa pera. Iwasan ang mga mapanganib na hakbang at ituon ang pansin sa pagprotekta ng iyong mga ipon. Sa kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang iyong kapakanan.
Ang stress at pressure mula sa trabaho at personal na buhay ay maaaring magdulot ng pagkapagod. Maglaan ng oras para sa sarili at magpraktis ng mga teknik sa pagpapahinga upang mapanatili ang iyong enerhiya. Astrocal Tarot Readings, isa. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto, na sumisimbolo ng tagumpay at kagalakan. Ang mga maswerteng numero ay isa, tatlo, at siyam. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pakikilahok sa mga aktibidad na nagpapalakas ng kumpiyansa sa sarili at paglahok sa mga proyektong nangangailangan ng pamumuno. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga karanasan at aral na natutunan. Ang bawat sandali ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Yakapin ang mga pagbabago at gamitin ang mga ito bilang pagkakataon para sa personal na paglago. Ang iyong paglalakbay ay puno ng potensyal, at ang universo ay sumusuporta sa iyong mga hangarin. Isa, Liia, Drilay, Astronimero, com horoscope for May negatibo dalawang libo at dalawampu't lima for Leo, at source katumbas equals chat, com. Horoscope for May dalawang libo at dalawampu't lima for Leo, a month of bold decisions. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.